Hello Pinedians, ah, papakita ko sa inyo itong ah, fish pond ko dito na ginawa ko. Yan. Nilagyan ko, <laughs> nilagyan ko siya ng nyog at saka ng mangga. Yan. Bali, pakita ko sa inyo yung alaga ko. Yan. Yan. Yun. <laughs> Yan, nag-iisa. Yan, nag-iisa siyang hito. Yan. Tansya ko dyan nasa five inches. Ayan, tataas siya. Yan, five inches. Bali, itong hito na to, um, binigay lang sa akin yan doon sa truck na inaangkatan ko ng tilapia. Ayan, hiningi ko, sabi ko, boss, subukan ko nga buhayin yan kako. Kung mabubuhay ko siya. Bali, stay tuned kayo. Sa ngayon, medyo siguro stress siya ngayon eh. Kaya hindi siya gumagalaw. Uh, stay tuned lang, uh, papakita ko sa inyo kung mapapalaki natin siya. Dito sa refrigerator na to na magiging fish pond nila. Yan, siguro yung ano, haba nito ay one, two, three, four. Tapos yung lapad, one, two, three. Yan. Pero di sa kabila meron pa yan. Yan. Tapos meron pa tayong extra doon. Yung gagawin ko ng mga filtration yon kapag dumami na sila. Ayan, gumalaw na siya. Yan. Siguro tataas na yan para kumuha ng oxygen. Yan. Yan. Subukan natin siyang pakainin. Kasi kanina pang madaling araw na sa akin yan eh. Subukan natin pakainin. Ayan, meron ako ditong uh, pedigree dog food. Ayan. Siguro pwede sa kanya to kasi high protein to. Durugin lang muna natin. Ayan. Yan. Pwede sa kanya yan. Yan. Tingnan natin kung kakain siya. Sana kumain. <laughs> Pag kumain to, baka pwede mapalaki pa natin to. Tingnan natin. Uy, parang naamoy niya guys. Guys, parang naamoy niya. Tingnan natin, baka maamoy niya sa ilalim. Baka nahihiya siya sa akin. Ayan. Sa ngayon, di ko muna siya lalagyan ng oxygen. Kasi, uh, malakas naman daw ang buhay ng hito. Kaya nilang mabuhay. Ayan. Siguro pag marami na sila, pwede sila lagyan ng oxygen. Parang hindi naman niya. Hello? Hello? Psst. Ayun, pagkain mo, oh. <laughs> I-update ko na lang kayo sa ibang video. Bye-bye!